Isang magandang araw po sa inyong lahat, sa lahat ng aking kabarya at mga kapwa kolektor, sa lahat ng mga senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon pong araw ay ilalabas ko po itong mga nabili kong lumang banknote sa isa nating kaibigan. Ito po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Balitang balita po sa television, sa radyo, at maging sa social media na maglalabas po ng bagong pera ang ating Bangko Sentral ng Pilipinas, yung tinatawag na polymer type. Pero ako po, sa pagkakataong ito, ang ilalabas ko po ay ang mga nabili kong mga crispy banknote mula sa ating isang kaibigan. Ang mga banknote pong ito ay mga crispy pa na binili ko nga po sa kaibigan natin. Meron na po ako nito, pero ito idadagdag ko po sa mga koleksyon ko. Yan po, nakita nyo ang 2 pisong papel na ang bagong lipunan series ni Dr. Jose Rizal. Tingnan nyo, crispy crispy pa oh. Ayan. Hawak-hawak ko, hindi po matupi-tupi dahil sa bago nga po at hindi pa nagagamit. Yan. Tingnan nyo. Bago. Tapos po itong 5 piso ni Andres Bonifacio na ganun din ang itsura. Crispy pa po, oh, yan. Di ho ba maganda? At ito pong isang 5 piso na kay Emilio Aguinaldo naman. At saka tingnan nyo, crispy. At bagong-bago pa, hindi pa po nagagamit. Yan po ang kagandahan nito, kaya po ako ay nainganyan na bilhin ito. Yan.
Tapos po itong pinagsama ang kanilang litrato. Ayan po. Napaka-crispy pa po. Bagong-bago. Hindi pa po nagagamit yan. Yan. Yung pong 10 piso na pinagsama si Emilio Aguinaldo, si Andres Bonifacio at si Apolinario Mabini. Tapos po itong isang banknote na 20 pesos kay Pangulong Manuel Rojas o hindi, Manuel Quezon. Yan. Lumang 20 pesos po ito pero bago po at hindi pa po nagagamit. Crispy crispy pa po. Tapos ang isusunod natin, itong 50 pesos na ang bagong lipunan series yan. Tingnan niyo. Hindi pa po gamit yan. Hindi pa nagagamit at hindi pa sumayad sa alinmang bilihan dito sa ating bayan. Kaya po naipagmamalaki ko na ito ay uncirculated pa. Yan. Tingnan po ninyo. Hawak-hawak ko, hindi man lang natutupi. Yan. Oh. Tapos po, ang isusunod ko ay itong ang bagong lipunan series na 100 piso. Yan. Magaganda po ang pagkakayari ng ating mga pera nung araw. Kanya lang po, sinasabi nila na ito ay madaling masira at nagagastusan daw ang ating gobyerno. Kaya po papalitan nila ng mga plastic na kung tawagin ay polymer na matibay daw. Yun po. At ayon sa kanila, hindi basta-basta tinatalaban ng tubig. Tsaka yung hindi tinutubuan ng anumang amag dahil ito ay plastic. Yan po. Pero po itong mga pera natin, kung talaga pong maiingatan, ito po nakita ninyo. Ginawa pa po ito noong 1970s. Yan. Hanggang ngayon, kung mo naingatang mabuti, mahigit 50 taon na po ang nagdaan.
Ibig pong sabihin, kung talagang susumahin ninyo dahil 2025 na ngayon at ito ay 70s pa, 55 taon na ang nakalipas, subalit maganda pa itong perang hawak ko sapagkat naingatan. Yan po. Hindi nga po nagamit at nag-circulate sa ating mga pamilihan, kaya maganda pa po. Yan. Ang ibig ko pong sabihin, kahit alin mang pera, kapag ka ginagamit ng pabulagsak, kahit gaano kaganda ang pera, ay siguradong mawawalan na ng porma o madidisforma ang mga pera natin. Yan, subukan natin yung paggamit ng polymer. Yung sinasabi ng Bangko Sentral. Tignan natin kung talagang matibay. Sapagkat sa karanasan ko po at karanasan natin lahat, ang mga Pilipino talagang pagdating sa pera, ibang klase silang gumamit ng pera o ibang klase tayong gumamit ng pera. Lalo na yung mga sugarol, yung mga sabungero, yung mga pera nilulukot, lukot-lukot at iniitsa sa kanilang mga kasugal kung sila ay matatalo. Ganyan po na ang mga pera natin ay nadidisforma. Hindi po katulad sa bansang Japan na ang pera nila magpahanggang sa kasalukuyan ay hindi nila binabago at yung pera nila ay laging matuwid, ganyan lagi. Bagamat nagagamit na, hindi po basta lukot na makikita nyo. Madalang na madalang kayong makakita ng lukot na pera doon sa bansang Japan. Sapagkat yung pera nila ay iniingatan nilang mabuti. Yan po. Yan, sa pagdating ng panibagong pera, kung sakasakaling aabutan na tayo, maobserbahan natin kung ilang taon na aabutin yung tinatawag nilang polymer. Sapagkat kako nga, kung tayo mga Pilipino, karamihan sa atin, kung gumamit ng pera ay masyadong bulagsak. Ika nga, hindi iniingatan. Karamihan, lalo na yung mga sugarol, tapos yung mga nagtitinda sa palengke, yung nagtitinda ng mga karne, isda, yung pera talagang nahahawakan po yan, basa. Kaya po siguro, aakma yung plastic na pera sa kanila. Yon. At yung mga nasa grocery, hindi naman basa ang mga kamay, maiingatan po nila. Yan po.
Hanggang dyan po ang aking pagbabahagi sa aking mga lumang banknote na ito at salamat po ng marami sa inyong panonood at walang sawang pagsubaybay sa aking mga video. Maraming maraming salamat po at Happy New Year po sa lahat. Sana po lahat ng tao ay magkaroon ng magandang maganda at mapayapang bagong taon. Salamat po ng marami at sa huli ay masabi ko, mabuhay tayong lahat.